Sa mga walang patid kung mag-text o gumamit ng gadget, naku, makinig po kayo. Lumabas sa isang pag-aaral sa Britanya na posibleng makaranas ng tinatawag na text neck ang mga mahilig mag-text. Ang kondisyong yan tinutukan ni Pia Arcangel.
Isang working student si Cheryl Sese, aminadong text addict. Di raw nagtatagal ng isang oras na wala siyang katext sa cellphone. Dahil dito, ilang beses na raw siyang nakakaranas ng pangangalay sa leeg at balikat.
Nagpamasahe po ako dati para lang matanggal kasi sobrang sakit, parang hindi ko magalaw yung kamay ko, yung balikat ko.
Base sa report ng The Telegraph sa Britanya, tinatawag na text neck ang sakit na inirereklamo ni Cheryl. Ito raw ay dulot ng alanganing posisyon ng leeg habang gamit ang cellphone. At kasabay daw ng pagtaas ng bilang ng mga nabebentang computer tablet na ginagamit parang cellphone, tumataas rin ang bilang ng pasyente sa Britanya na nagrereklamong may text neck. Wala pang ganitong pag-aaral sa Pilipinas, pero ayon kay Dr. Noel Carillo, isang orthopedic surgeon, di malayong marami na ring Pinoy ang nabibiktima nito. Ang mga Pinoy kasi likas na mahilig mag-text.
I suppose that siguro mga about 10 or 15 minutes na continuous texting in that particular position ay particular magkatalagang mararamdaman niyo na ang pangangalay ng inyong lieg at saka ng inyong balikat.
Pati ang paggamit ng mga laptop at computer tablet pwede rin daw magdulot ng text neck.
Nagiging tense ang ating mga muscles around the neck, ang mga muscles natin sa shoulder. Yan ay magbibigay sa inyo ng pananakit bandang huli kung ginagawa nyo ang isang bagay na pares ng ganyan sa pagtitext over a long period of time.
Likas na nakabaliko ang leeg at kapag nakayuko ang ulo, dederetso ang leeg. Sa pagdiretsong ito ng leeg, nababatak ang muscle na siyang magdudulot ng pananakit nito. May mga tamang posisyon na pwedeng gawin kapag magte-text o gagamit ng computer para hindi mangalay ang katawan. Ang gagawin lang, sasandal ng kaunti at ang mga balikat bahagyang nakababa. Ang gagamiting cellphone o di kaya ang computer monitor dapat naka-eye level. Para habang nagte-text o nagta-type, hindi na kailangan yumuko. Ito ang tinatawag na ergonomic recommendation ng mga doktor. Hindi naman daw delikado o malubha ang problema ng text neck. Pero kung ito'y chronic o pabalik-balik, payo ng mga doktor, agad nang magpakonsulta. Pia Arcangel, nakatutok, 24 oras.